So, pangalawa ay darating na po yung ating anniversary. At alam na alam natin, pag dumarating na ang anniversary, si Satanas ay nanggugulo yan. Nangahatak yan. Amen po ba? Marami siyang problema, pagsubok na ibinibigay. At sa mga panggugulo, panghahatak ni Satanas, dito nakikita kung sino ang totoo. May tao pa ho ba rito? Dito nakikita kung sino ang totoo. May tao pa ho ba rito? Hindi mo masusubok ang isang ginto nang hindi mo binuhusan ng asido yan. So, kinakailangan buhusan ng asido ang ginto para makita natin kung purong ginto. May tao pa ho ba rito? So, pag dumarating na ang mga anniversary at mga special occasion, dito naman na makikita kung sino talaga ang nasa Diyos. Kung sino talaga ang nagmamahal sa Diyos, naglilingkod sa Diyos at kasama sa mandate ng Panginoon. May tao pa ho ba rito? Kung kailan mo gustong magbigay, diyan ka hahadlangan ni Satanas. Kung kailan mo gustong magbagong buhay, diyan ka hahadlangan ni Satanas. Kung kailan mo gustong, gustong gumawa ng mga dakilang bagay mula sa Panginoon, diyan ka hadlangan ni Satanas. At pag ikaw ay nagpahadlang, kay Satanas ka. Pero pag ikaw ay nagpatuloy, diyan mo makikita ang ikaw ay sa Diyos. Kaya itong darating na anibersarang ito ay patunayan natin lahat tayo ay sa Diyos. May tao pa ho ba rito na hindi tayo kayang laklokohin at dayain ni Satanas? Ang problema kasi ng marami kapag uh, nakikinig at yung mensahe ay napapakinggan niya, tingin ang tingin siya kung kani-kanino. At sapagkat iniisip niya yung, yung mensahe ngayon ay para sa tiningnan niya. Ang hindi niya alam, ang mensahe ay para sa kanya at hindi sa mga tinitingnan niya. Ang mensahe ay hindi para sa mga wala, kung hindi kung para sa kung sino ang dumalo. Amen? Nakinig at nanood. May tao pa ho ba rito? Ganon po yun, mga minamahal. Pag nagbabasa tayo ng Biblia, hindi natin sinasabi, ay, dapat maisakabuhay ito ng di ganito at di ganyan. Eh, ikaw yung nagbasa eh. Bakit mo sasabihin isakabuhay ito ni ganito at di ganyan? Ikaw yung dumalo, ikaw yung nakinig. Bakit tinitingnan mo sa ganito para isakabuhay niya? At iniisip mo yung wala rito para isakabuhay niya. Ikaw, ikaw yung nakikinig at nanonood, ikaw yung nandiyan dyan. Tapos kung sino-sino iniisip mo. May tao pa ho ba rito? So, purihin ang pangalan ng Panginoon at Romans eight seventeen to eighteen. Pagkatapos ng mabibigat na problema, pagsubok, laban ng buhay, pagkatapos ng mga atake ng kadiliman, pagkatapos ng mga matitinding sakripisyo, ang matinding biyaya naman ng Panginoon ang nararanasan.
Ang sabi ko po ay patapos ng mga problema, pagsubok, laban ng buhay na matitindi, sunod-sunod, patapos ang matitinding bigayan, patapos ang matitinding sakripisyo. Romans eight seventeen to eighteen, ang dakilang bagay naman ng Diyos ang ginagawa niya sa ating mga buhay. Amen! Tandaan po natin yan, mga minamahal. No gain, no pain, no gain. No pain, no gain. No cross, no crown. Nakuha po ba natin ito? No pain, no glory. Kaya the greater the pain, the greater the gain or the greater the glory. May tao pa ho ba rito? So purihin ang pangalan ng ating Panginoon. Ito pong darating nating anibersaryo. Ako po mismo, hindi ikaw, ako mismo. No? Ay nagsasakripisyo. Hindi ko pinapasagot kanino pa man ang problema ng buhay ko dahil yung problema mo, eh hindi mo nga dapat pinoproblema yan. Problema ng Diyos yan eh. May tao pa ho ba rito? Wala, wala pong sumasagot. Sa mga minamahal, ako po mismo at dapat ikaw ay nananalangin at nag-aayuno kung ilan ang kaya natin. Para sa matagumpay na anibersaryo, huwag mong i-exempt ang sarili mo. Huwag mong i-exempt ang sarili mo. Ako at ikaw ay dapat ay nananalangin at nag-aayuno kung ilan ang kaya natin para sa matagumpay na anibersaryo. Amen! At kada Sunday, ikaw at ako mismo ay dapat na nagdadalo ng, nagdadala ng kaluluwa. Nagte-text, nagme-message, tumatawag sa kanila, nanunundo sa kanila para sila ay makadalo. Kaya nga po, para makasundo tayo, magugulat na lang kayo, may bago tayong e-trike na nakalagay dyan, pag-aari ng K O J F. Amen!
Amen.
Ay hina naman ang amen ng mga tao rito, ang hina ng mga pananampalataya. Oh. Para makasundo tayo, di ba bibili tayo ng bagong e-trike? Kung kinakailangan tagtarin natin na maraming e-trike dyan para makasundo tayong lahat, gagawin natin. Amen!
Amen!
Ikaw mismo, manalangin at mag-ayuno kung alin ang kaya mo. Ikaw mismo, mag-text, tumawag, mag-chat, manundo. Oh. Magbigay ka ng oras para mag-follow up, mag-evangelize, mag-Bible study. Simulan mo sa pamilya mo, mga katrabaho mo, kanegosyo mo, yung mga tumutulong sa iyo sa sakahan mo, sa taniman mo, sa halamanan mo, sa, sa hayupan mo, mga nasa ilalim mo, mga boss mo, sharean mo ng salita ng Diyos. Imbitahan mo sila lalo na pagdating ng anibersaryo. Amen po ba?
Amen!
At lahat tayo ay magsakripisyo. Kung tayo nagtututuro, baka mamatanda tayo. Kung ano yung nakikita natin kakulangan ng church, punuan natin.
Oras natin, talento natin, physical natin, pera natin. Ako mismo, kami mismo ginagawa natin yan. Kung ano nandito, binibili namin. May tao pa ho ba rito? Ginagawa namin, hindi natin namin kailangan mag-utos ng mag-utos. Nag-uutos kami, pero isinasakabuhay namin. Kami ang nauuna. May tao pa ho ba rito? Nangangaral kami ng giving, kami ang unang nagbibigay. Amen?
Amen.
Ang hirap naman na nangangaral ka ng giving, hindi ka nagbibigay. Nangangaral ka ng paghayo ng mga attendee, eh, hindi ka naman umaayo. Nangangaral ka na magsakripisyo, maglingkod, manalangin, mag-ayuna, hindi mo naman ginagawa yun. Kaya ako mismo, po mismo, ang unang gumagawa nun. In fact, tinatanong ko nga si Mami Anita eh. Ilan po bang senior citizen ang kaya niyong dalhin? Hindi dapat nagbibiro. At ako'y bibili, ako ay bibili, ako ay bibili, ako ay bibili ng grocery, ibibigay ko sa kanila. Ako ang bibili, ibibigay, bibili ako ng grocery, ibibigay ko sa kanila. Ang hirap naman nung nangangaral ka, hindi ka nagsasakabuhay. Ako mismo ang bibili ng grocery para sa kanila. Bilangin po ninyo para sa Compassion Ministry natin. Kung walang politician magbibigay at natatakot kayong magpasuporta sa mga politician dahil sobra na ang pagpapasuporta ninyo sa sakit ninyo. Kasi panay tanggap nyo kasi sa sakit eh. Dapat ang hindi nyo tinatanggap yung sakit, dapat sinasabi nyo sa sakit, layas! Pag nakikita nyo dumarating si Uwan, ang dapat sinasabi mo kay Uwan, layas! O kung, uh, kung walang mga politician na magsasakripisyo at, uh, at walang uh, gustong magsacrifice dyan, ako mismo, bilangin mo sila. Ako mismo ang bibili para sa Compassion Ministry. May tao pa ho ba rito? Ang dami mo namang pera, lingkod ng Diyos. Hindi ako maraming pera. Ang Diyos ko ang maraming pera. Kahit kailan, di siya nagkulang. Ang problema kasi ng maraming Kristiyano, ang hina ng pananampalataya. Hindi nagpi-first fruits, hindi nagta-tithes, hindi nag-o-offering. Pagdating ng pera, kung ano-anong binibili, kung ano-anong binabayaran. Pero yung magbigay sa Panginoon, hindi makapagbigay. Alam mo anong prinsipyo ng Biblia? Lucas sais trenta y otso, magbigay ka at ikaw ay bibigyan. Hustong takal, siksik, liglig, umaapaw, walang sukat, ikalagyan. Kaya pagtanggap ng pera mo, bilangin mo yung first fruits, ibigay mo. Yung unang buwan o yung unang sahod mo. Unang sa, sa no, di ba? At pagkatapos, pagtanggap mo ng mga sahod mo, ibigay mo yung tithes offering. Sacrificial giving, love gift, pledges, mission. Huwag kang manguripot.
Ang mga Pilipino hindi kuripot. Ang mga Ilocano hindi kuripot. Ang mga Arsyano hindi kuripot. Nagtitipid lang tayo kung magkaminsan, pero hindi tayo kuripot. Ano sabi ng Kawikaan eleven twenty-four at twenty-five? Ang mapagbigay ay yumayaman. Ang mga tao takot na takot sa sakripisyo. Pagdating sa sakripisyo na takot na takot. At pag tumitindi na yung sakripisyo, takot na takot. At hindi naniniwalang sa bawat sakripisyo niya, may biyaya ang Diyos. Hindi pwedeng nagsakripisyo ka sa Diyos na hindi ka niya biyayaan. Amen po ba?